Ayan po mga guys, tapos na po naitanim yung ano, uh, dwarf kamuning. Ayan po, dito po sa harap. Ayan. Ayan po. Oh, ayan. Ayan po yung ano. So hanggang dyan po mga kadagi. Ayan. Dwarf kamuning. Sa planter box lang po yun mga kadagi. Ayan po. Ayan. Ayan, kulang yung ano, oh, pebbles. Ayan, dito sa may puno ng santol. Ayan, oh. Oh. Sige, balik mo na. Ayan. Ayan po mga guys. So, ang ginagawa ni Eman, ano po, ayun, tinatamper po yung damo. Ayan, para po ano, masiksik. <clears throat> Ayan mga guys. So, ayan. Para medyo bumaba po yung mga nakaangat, mga kadagi. Ayan. Binabati ko nga pala yung mga ayan natin, kapwa natin nagre-reels, yan, mga kapwa content creator po mga kadagi. Ayan. So ito, tatanim kami ng ano, damo. Ba't ganon, John? Umi-slide yang paangat. <clears throat> Pangit yung ano. <clears throat> Dapat pantay lang. Tumataas eh. Ayan po mga guys. So konti na lang. Magsasalubong na po yung ano, yung tanim. Ayan po mga kadagi. Ayan. Oh. Ayan po. Ayan. So, taniman na po doon. Ayun.